Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita niya, ang Biblia. So, hindi po religious po ang programa po dito sa channel na to. Dahil wala po tayong pinag-usapan tungkol sa relihiyon at hindi po ng Diyos hinihingi ang pagiging relihiyoso po natin, kundi ang mahalaga po, ang pag-ibaresyon po natin sa Diyos na buhay. Pamagat po ng paksa po natin ngayon, ano ang pagiging Kristiyanong Martyr? Binibigay po ng diksyonaryo ang kahulugan ng salitang martir bilang isang tao na pinatay dahil sa kanyang mga paniniwala o pananampalataya. Napag-usapan po natin ngayon ito dahil malapit na po ang pag-uusig sa mga Kristiyano po ng mga kasapi ng paparating na One World Government at One World Religion. Ang literal po ng salitang martir sa wikang Grego ay martyr, na ibig sabihin po, saksi. Kaya po naging singkahulugan ng pagpapakamatay para sa paniniwala sa Diyos, ang salitang martyr ay dahilan po sa pag-uusig sa mga naunang mga Kristiyano na nagpapatotoo tungkol sa Panginoong Hesus, tungkol sa pagkabuhay na maguli ni Hesus Kristo. Patunay po nito ang nangyari po kay San Esteban. Nababasa po natin sa Gawa, Kabanata 6, talata 8 hanggang Kabanata 7, talatang 53. Pagkatapos po niyang mahirang na isa sa mga naunang diakono ng unang simbahan, nagsimulang magpakita ng mga kapangyarihang o ng makapangyarihang gawa sa mga tao si Esteban. Siyempre kung nasa nandun ang pagkilos ng Diyos at pangangaral ng mabuting balita, gumagawa rin ng mga puwersa ng kadiliman para hadlangan ang gawain po ng Panginoon o ng kaharian. Meron po mga kalalakihang dumating para kontrahin ang mga sinasabi po ni Esteban. Pero wala po silang nagawa sa karunungan na binigay sa kanya ng Banal na Espiritu.
Natalo po sila. Imbes na tanggapin po ang turo ni Esteban, pinaratangan nila ng masama si Esteban sa mga namumuno ng Hudyo. Ano po? Lalagay ko po dyan sa baba ang verse. Nagtalumpati po si Esteban sa Gawa Kabanata 7, kung saan nagbigay po siya ng buod patungkol sa kasaysayan ng mga Hudyo hanggang sa pagtakwil nila sa kanilang Mesiyas. Sa katapusan po ng talumpati po niya, sinabi ni Esteban ang mga salitang nagselyo sa kapalaran po niya. Sabi po niya, matigas talaga ang inyong mga ulo. Nagbibingi-bingihan kayo sa mga mensahe ng Diyos dahil ayaw niyong sumunod sa mga sinasabi niya sa inyo. Palagi ninyong kinakalaban ang banal na Espiritu. Manang-mana kayo sa ugali ng inyong mga ninuno. Walang propeta sa kanilang kapanahunan na hindi nila inusig. Ang mga nagpahayag tungkol sa pagdating ng matuwid na lingkod ay pinatay nila. At dumating si Jesus, kayo ang siyang nagkanulo at pumatay sa kanya. Tumanggap kayo ng kautusan na binigay ng Diyos sa pamamagitan ng mga anghel. Ngunit hindi ninyo sinunod. Totoo po lahat ng sinabi po ni Esteban. Ang responsable sa pagpasa kay Jesus sa mga Romano para patayin ay mga Hudyo. Sa kabila po ng mga himala at pagtuturo ng may kapangyarihan, matigas pa rin ang puso ng mga Hudyo, kaya hindi po nila nakita ang katotohanan tungkol kay Kristo. Nang marinig po ng mga namumunong mga Hudyo ang mga salita ni Esteban, ganun na lamang ang galit nila at kaagad po nilang inayos ang pagpatay sa kanya sa pamamagitan ng pagbato. Dahil po dito, si Esteban ang kauna-unahang martir na Kristiyano na nakatala po sa banal na kasulatan. Ang Biblia po napakataas ang tingin sa mga mananampalataya na nagtapat sa Panginoon at nagbayad ng malaking halaga para sa kanilang patotoo. Bago po namatay po si Esteban, binigyan siya ng maluwalhating pangitain, ano po, ng langit at nakita niya po si Jesus nakatayo sa kanan ng Ama. Na animoy naghihintay kay Esteban nang may pagpaparangal sa matapat na serbisyo niya. Pinakita naman kay Apostol Juan ang mga namatay dahil sa pananampalataya nila kay Kristo na naghari sa panahon ng milenyo kasama ni Kristo. So marami pong sinulat po si Apostol Pedro tungkol sa pagiging martir at paghihirap dahil sa pananampalataya po natin. Buksan po natin ating mga banal na kasulatan sa Unang Pedro 4:14 at talata 16. Kaya kung inuinsulto kayo dahil sa tagasunod kayo ni Kristo, mapalad kayo dahil nasa inyo ang makapangyarihang Espiritu, ang Espiritu ng Diyos. Talata 16, ngunit kung pinarusahan kayo dahil Kristiyano kayo, huwag kayong mahiya, sa halip ay magpasalamat kayo sa Diyos dahil tinatawag kayo sa pangalang ito. Nagbigkas po ng mga pagpapala ang Panginoon sa mga uusigin dahil sa kanyang pangalan. Basahin po natin Mateo 5:11. Mapalad kayo kung dahil sa pagsunod ninyo sa akin ay iniinsulto kayo, inuusig at pinaparatangan ng masama. Maliwanag po na pinapakita po ng banal na kasulatan na nakakalugod po sa Diyos ang mga inuusig at naghihirap hanggang sa kamatayan dahil sa kanilang patotoo o pagsaksi nila tungkol sa Panginoong Hesukristo. Hindi naman po lahat ng tao hinihingan na maging martir, pero tayo po ay pinaghahanda ng Diyos na depensahan ng pag-asa po natin sa Kanya. Ang importante po dito, sa talatang pong ito, sa unang Pedro 3:15, kahandaan. Katulad ng mga pumapasok po sa serbisyo militar, kahit hindi lahat sila sasabak sa gera, inilalagay nila sa puso't isip nila na kahit anong oras pwede silang ipatawag sa labanan at mamatay sa paglilingkod sa bayan. Tinitrain po sila araw-araw na maging handa sa labanan. Ganun din po sa ating mga sundalo ng Panginoon, kahit kailan pwede tayong tawagin para magbigay ng patotoo sa mga tao at maging martir dahil sa pananampalataya natin. Kung pwede tayong makatakas sa pag-uusig, gawin po natin. Ano po? Hindi naman po ibig sabihin, payagan natin na mahuli tayo, mapatay tayo, kahit pwede naman tayong tumakas. Mabasa po natin sa libro ng mga gawa na palagi nang umaalis sa isang lugar kung saan matindi ang pag-uusig ng mga unang Kristiyano.
Nandiyan po mga talata, ilalagay ko po sa screen. Sa bawat halimbawa po na to, makikita po natin na tumatakas po sa pag-uusig ang mga Kristiyano at maingat po sila para manatili po silang buhay. Ano po? So, ganyan po ang paraan kaya lumaganap po ang Kristyanuhan. Pagdating po ng tinatawag po na tribulation o kapighatian, marami po sa mga Kristiyano ang aakyat sa bundok para mabuhay dahil hindi na sila pwede magtrabaho sa syudad kung hindi sila magpapatatak ng tatak ng halimaw. Kung Kristiyano po tayo na nagtatrabaho, pipilitin nilang tanggapin natin ang tatak ng halimaw dahil kung hindi, matatanggal tayo sa trabaho. Tandaan po natin, kapag pumayag tayong matatakan ng Mark of the Beast, magiging pag-ari po tayo ni Satanas. Sabi po ng ilang mga pastor na mapapanood po natin sa YouTube, mapapatawad ba tayo ng Diyos pag nagkaroon tayo ng tatak ng halimaw? Narinig ko po na sinabi po ni John MacArthur, kilalang tagapagturo ng Biblia, na patatawarin ng Diyos ang magpapataktak dahil kung hindi, sino ang paghaharian ni Kristo sa Millennial Kingdom? Ito po ang nakalagay po sa Bible. Tingnan natin kung patatawarin pa po tayo. Kung tayo papayag mapatatak. Pahayag 14, 9 hanggang 12. Sumunod pa ang isang anghel sa dalawang anghel na nauna, sumigaw din siya. Ang lahat ng sumamba sa halimaw at imahe nito at tumanggap ng tatak nito sa noo at sa kanang kamay ay makakaranas ng galit ng Diyos sapagkat parurusahan sila sa nagniningas na apoy at asupre sa harapan ng tupa at ng mga anghel ng Diyos. Ang usok ng apoy na magpapahirap sa kanila ay paiinandang magpakailanman. Araw at gabi ay wala silang pahinga sa kanilang paghihirap. Dahil sinamba nila ang halimaw at ang imahe nito at nagpatatak ng pangalan nito. So kung wala nang pong kapatawaran ng mga magpapatatak ng Mark of the Beast, ang maiwan po ng mga tao na paghaharian po ng Panginoong Jesucristo ay yung mga Kristiyano na nagtapat sa Diyos, hindi tumanggap ng tatak. Mga nagtiis ng gutom at kahirapan at nagtago po sa Antikristo. Ano po? So, tayo pong mga Kristiyano ngayon, handa po natin ang puso't isip natin Sa pagsabak sa pakikipagtunggali ng katawan at espiritu natin, ng isip natin, laban sa mga kaaway ng Diyos sa panahon po ng tribulation na malapit na malapit na po. Ano po? So kaya, pinangungunahan ko na po kayo. Marami na po akong nagawang mga video patungkol po sa tribulation para maging ready po tayo. Alam po natin ang gagawin po natin. So kung mas mahal po natin ang buhay natin sa mundo, magpatatak tayo, meron nga tayong trabaho, meron nga tayong kinakain, ano po. Pero pagdating naman ng Panginoon, parurusahan tayo sa apoy at asupre kasi hindi na tayo sa Kanya. Lumipat na tayo sa Diablo. So, ito po mababasa po natin sa Pahayag 2:10. Huwag kayong matakot sa mga paghihirap na malapit na ninyong danasin. Tandaan ninyo, ipapabilanggo ni Satanas ang ilan sa inyong upang subukan kayo. Daranas kayong pag-uusig sa loob ng 10 araw. Manatili kayong tapat hanggang kamatayan at gagantimpalaan ko kayo ng putong ng buhay. O sa English, crown of life. So, yan po yung mga habilin po ng Panginoon sa atin. Ano po? Bago siya dumating, nandyan po muna yung una, mangyayari po yung tinatawag na rapture. Ano po? Kung hindi tayo nakasama sa rapture, malamang, o siguradong sigurado, haharapin po natin yung kapigharian. So, sa panahon na yon, magpapakilala po ang Antikristo at ang bulaang propeta. Magtatayo po sila ng one world religion at one world government. So, magpapasamba po ang Antikristo at yung mga tao po, pipilitin po nila na magpatatak ng Mark of the Beast, ano po, na i-reveal po kay Chu Thomas, sumulat po ng libro na Heaven is So Real, na RFID chip. Ano po? So, kung tatanggap tayo po nito, wala na pong katapatawaran.
So, kaya po iisipin po natin sa panahon na yon, kung tayo po ay papayag na magtiis alang-alang sa ating Panginoon. So, alalahanin po natin ang Panginoon po natin, namatay po para sa atin. Hindi po niya talaga itang sarili po niyang comfort, ano po? Iniwanan niya ang kanyang glory sa langit para po mamatay para sa atin. Binigay niya ang buhay niya. So tayo mga Kristiyano, maging handa po tayo na ibigay din ang buhay natin. Mahalin natin ang Panginoon sa magitan din ng buhay natin. Ano? So ngayon po, kung kayo po ay hindi pa nakilala sa Panginoon at gusto niyo maging tunay na Kristiyano, bagamat mahirap, kasama naman natin ang Panginoon. Tama po? At balang araw maghahari tayo kasama niya sa kanyang pagbabalik, no, ng literal sa mundo para maghari. So kung gusto natin pong maging tagapagmana ng langit, maging eredero at eredera tayo ng kaharian ng Diyos. Bagamat sa mundo na to, gagawin tayong trapo, hindi tayo masyado pinapansin dahil ang bukang bibig natin, purihin ng Panginoon. Ano po? So, pero pagdating naman ng Panginoon, kapag nagtapat tayo sa Kanya ngayon, tatanggapin tayo ng Panginoon. Sabihin niya, "Well done, my good and faithful servant. Enter into the joy of the Lord." So, kung gusto po niyo pong makamit ang kaligtasan at ang buhay na walang hanggan na binibigay ng Panginoong Hesukristo, sumabay po kayo sa panalangin na ito ng pagsisisi at pagtanggap sa Panginoon. Lord God, maraming pong salamat, Panginoon, sa salita niyo, Panginoon, na nagbigay na naman sa akin ng karunungan, kaunawaan tungkol sa mga araw na darating, Panginoon, na sa mundo na to, pwede kami magdanas ng hirap kung kami po ay magiging tagasunod niyo, Panginoon. Pero pagkatapos po ng lahat ng masamang mangyayari, Panginoon, dahil kami mga alagad mo, gagantimpalaan niyo po kami ng inyong presensya. Kaya Panginoon, pinagsisisihan ko na po lahat ng mga kasalanan ko, lahat po ng aking mga masamang gawain, Panginoon, mga inisip ko, at pananalita ko po na hindi naging kalugod-lugod sa inyong harapan. Patawad, O Diyos.
At Panginoong Hesukristo, linisin niyo po ako ng inyong banal na dugo. At tumigil sa krus ng Kalbaryo, Panginoon, kayo na po ang pumasok sa buhay ko at maghari. At takbuhin niyo po ang buhay ko, Panginoon. Kontrolin niyo, Panginoong Hesukristo. At simula sa oras na ito, ako po'y maglilingkod sa inyo. Mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, at kung kinakailangan ay mamatay dahil sa pananampalataya ko po sa inyo. Gawin niyo po akong matatag laban sa mga tukso. Puspusin niyo po ng kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu upang mapagtagumpayan ko po lahat ng mga lalang ng dyablo. Thank you, Lord God. At hinihingi ko patuloy ang grasya po ninyo sa buhay ko upang mamuhay ako ng matapat po sa inyo, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, sa buhay na walang hanggan, na tinatanggap ko sa inyo, Panginoon, simula po sa araw na to. Thank you, Lord, sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin at sa kaharian na naghihintay sa akin, Panginoon. Sa presensya po ninyo. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, kayo nanalangin yan, magsaya po kayo, mag-celebrate kayo dahil napatawad na po lahat ng mga kasalanan niyo. So, pagsabihin niyo po yan sa inyong mga kapitbahay, kakilala, na nagsuko na kayong buhay sa Panginoon, napatawad ang mga kasalanan niyo, at papunta na kayo sa langit. So, para kayo magpatuloy, lumago sa Panginoon, magbukas kayo ng Bible, basahin niyo po simula sa Gospel of John, para makilala niyo ang Panginoong Hesukristo. Sa munod maghanap kayo ng church, kung saan po pinapangaral, hindi po doktrina ng tao, hindi tradisyon ng simbahan, hindi po filosofiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos. Walang bawas, walang dagdag. Ano po? Purong salita ng Diyos, hindi lang binabasa, kundi tinuturo sa mga tao. At hindi sila binabawalan na magbasa ng Bible ng kanilang mga ministro, pastor. At sa mga tayo ng church na kung saan tinataas po ay ang pangalan ng Panginoong Hesukristo. Hindi po pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng kung sinong santo, hindi pangalan ng pastor o founder ng church ginagawang appointed son of God. Ano po? O kaya pangalan ng simbahan o sekta. Ano po? Na ang binibida nila ang pagsali sa relihiyon. Wala po sa kaligtasan, wala po ang kaligtasan po natin sa pagsali sa relihiyon, kundi sa tamang relasyon sa Diyos. At sa mga maghanap po tayo ng church, ang saan po ang Espiritu Santo ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba at binabago ang buhay ng bawat mananampalataya. So kung kayo po ay napagpala, na bless kayo sa programa natin ngayon, Pamalita niyo po sa inyong mga kapitbahay, kaopisina, katrabaho na may sagot ang Panginoon sa mga tanong nila. Hindi na kailangan manood ng mga palabas sa TV na kunyari sinasagot ang tanong, pero pinapaikot lang sila at bandang huli pinapasali sila sa panibagong relihiyon para daw sila maligtas. Wala po sa relihiyon na kaligtasan. Na kay Hesus Kristo, siya ang tanging daan patungo sa langit. So, kung kayo naman po ay may mga dagdag na tanong, feedback, suggestion, comment, isulat niyo lang po sa akin, maglagay kayo sa baba. O pwede rin kayo mag-tweet o kaya mag-text. Ano po? So, kung sino rin po ako maging friend sa Facebook, pero personal naman yung Facebook account ko, pwede rin kayong maging friend, ano po? So, hanggang susunod po na pagkita po natin, sa Diyos po ang lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.